Ayan guys, yung ano oh. Ano kayang klaseng prutas to guys? Ayan oh. Para siyang lansones. Hindi ko alam anong pangalan niya eh, pero matamis naman siya. Ayan oh, kuha tayo. Ayan, manguha tayo guys. Ayan oh, ang gaganda. Kuha tayo ng mga Kenji, is, is, dyan ka lang ha. Dyan ka lang ha. Is, dyan ka lang ha. Is, stay there, Kenji. Ayan, manguha tayo guys. Sabi ni Bernalyn, yung friend ko, ano daw to, bean. Bean. Bean, bean. Hindi ko alam kung anong ano. Ay, nalaglag. Ang hirap manguha kasi nasa taas yung malalaki. Ayan. Nalalaglag lang siya guys. Yung malalaglag, ayan, magaganda siya dahil ano, ah, hinog na hinog siya, mas matamis yun. Andito pa yung ano, kuha pa tayo din sa isa. Halika na, Kenji. Pasok, halika, halika rito, lumapit ka. Ayan, dito pala mas marami. Ayun sa taas, ang magaganda oh, ang lalaki oh. Ayan guys oh. Yan oh. What name this fruit?
Bump, bumping.
Bumping?
Yeah.
Ah, bumping daw to, sabi nung ano, gardener. Bumping. <laughs> I don't know why bumping. Teka lang, manguha tayo guys. Teka lang ha. Kuha muna tayo ng madami. Ayan guys, oh. Ayun sa taas. Ang ganda ng mga ano ng bunga niya. Sa sobrang bigat, ayan oh, nabali na siya oh. Sayang. Marupok lang pala siya.
Yung alaga kong si Kenji. Ayan, ang ganda oh. Di ba? Ayan guys, nakikita nyo. Ay, kitang-kita naman. Ayan oh. Pero tinikman ko siya guys. Ang lasa niya, parang yung hindi pa gaanong hinog, para siyang ano, ma- mapakla. Yung buto niya, may ano, may para siyang gum. Ano yon? Bubble gum, ganun. Sticky. Ayun oh, sa taas oh, ang gaganda, ang lalaki. Ayan oh. Nakakatuwa siya. Kaya lang di naman kinukuha ng mga nandito. Nalalaglag lang siya. Hindi, hindi kasi nila type din yung lasa. Pero ako tinikman ko. Yung pinakalaman niya. Ayan guys oh. Yung pinakalaman niya, meron siyang, yung loob niya para siyang may ano, yung, anong tawag doon? Yung chico. Yung chico, ganon. Ayan oh. Ang daming nalalaglag. Yung mga nalalaglag na yan, yan ang matamis. Kasi tanggal na yung parang ano niya. Ayan oh, ang dami oh. Kumuha lang tayo nito pero ano. Try lang natin na. Ayan oh, di ba? Ito na sa compound namin. Ay, itong isa walang bunga. Ayan oh. Wala pa siyang bunga. Ah, meron na siya kaya lang ano, na, na late. Ayan oh. Konti. Ayun. Halika na, Kenji. Let's go na. Come on. Nag-ano lang kami ng alaga ko eh. Ayan. Di ko na siya hahawakan. Halika na, maglakad na tayo. Mabait ito eh. Kaysa kay Akira. Si Akira wala na si Akira. Pinamigay na. Ayan. Marami na tayo nakuha guys. Kaya uwi na tayo. Ayan, sayang ito oh. Pagka yan ano, babaklasin na din yan oh. Na, ito oh. Na ano siya oh. Na nabitak. <coughs> Sa sobrang ano, dami na niyang bunga. Ayan oh, ang cute oh. Ayan oh. Ayan. Thanks for watching guys. Ayan, wala tayong upload kaya ito lang ating yan oh. Yan ang ating video. Today is June seventeenth.
Ayan. Dagdagan natin yung ano. Kasi masarap to pag i-stock mo lang muna siya bago mo kainin. Kasi parang mawawala yung parang dakta-dakta niya. Ayan oh. Ang cute oh. Ang cute guys. Ayan. Ayan. Yung hinog na hinog magandang tignan. Ayan oh. Para siyang lansones. <coughs> Hmm. Isa lang ang buto niya. Thanks for watching! And guys, day two, ay day three ko na tiningnan uli itong ano. Ganyan na siya, ang dami na niyang hinog. Ayan oh. Sobra na ang hinog. Ang dami. Tingnan mo sa lupa oh. Makalat nga lang siya. Pakita ko sa inyo guys kung paano ito kainin ha. Ngayon lang ako nakakita nito eh. Tagal ko na dito sa Bahrain pero ayan oh. Ang cute, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong puno. Ng ano, ng prutas na to. Ayan oh. Ang cute. Actually, tatlo yan. Tatlong puno yan. Ito oh. Yung, yung isa, na ano siya, na-late siya ng pag ano, ayan oh. Wala pa siyang, may bulaklak yata ba siya? Ayan oh. Wala pa siyang ano, bunga. Ito. Pero ito isa, ito na. Ito siya. Dami ding bunga sa lapag oh. Ayan oh. Dami oh. Ayan oh. Mas maganda ang bunga dito, mas malalaki. Guys. Ayan oh. Ang ganda ano. Para siyang ano. Para siyang lansones. Oh. Ang cute niya. Ayan oh. Ito namang ano, nakatiis.
ये खाएगा? ये क्या है?
Ha?
This one?
Yeah, you can eat that one. Don't eat the seed.
Ah.
No, open this one. You open like this. Yeah, yeah, like this. Then remove this and then you remove this one.
Ah.
Then, no, yeah, and then this one eat.
Only this one, eh? Ah, this one no eat.
No, because this one very sticky.
Ah.
<laughs> Ayan yung ano, nagtingin siya, ano daw ba pagka, ano daw daw ba prutas yan. Nice.
Mm.
You take. Take more.
Ayan na guys. Oh. Ang ganda nila, di ba? Ayan. Hinugasan ko siya para ano, para mawala yung dakta niya. Ayan, oh. Try natin kainin. Ayan, ito yung isang kinuha ko ng isang araw. Ilagay ko na sa ref. Ito yung ngayon. Ayan, try natin kainin guys. Ito na guys, yung aking buksan na natin. Paano pagkain ito ay ganito. Tanggalin ang buto. Ito guys, yung nilagay ko sa, sa ano eh, sa ref. Tapos, ganyan. Para siya yung ano, yung kay Mito. Hmm. Meron kasi siyang ano, yung parang ano, yung dakta, ayan oh. Kaya yung buto niya, huwag mong kakainin. Andun yung dakta. Masarap din siya. Hindi ko lang alam kung anong benefits dito makukuha. Tamis. Yung ano niya, buto niya guys. Ayan yung ano niya. Yung buto niya kasi, para siyang may ano, ayun oh, yung sticky ba siya? Oh. Benalyn, ano ba ang ano nito? Ano ba totoong pangalan nito? Masarap siya. Habang kinakain mo siya, masarap naman. Kaya lang, ito lang kasi yung, itong ano niya to, oh. Itong buto niya, masyado siyang sticky. Pero matamis din siya, kaya lang, ang may ano nga, may dakta, parang, parang rubber. Mm. Bigay ko na lang to sa gardener bukas.
Ganun ang lasa. Yung iba kung mag-iisip, pangit ang isip, iisipin dito sa ano na to. Yung kasing dakta niya, ano, kulay, basta ganun, ma, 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 malagkit, para siyang rubber. Ayan o. Kita niyo ba? Sino makahula nitong tamang ano nito eh, tamang pangalan nito? Masarap naman yung ano niya. Lalo na yung bago, yung hinog na hinog. Hmm. Ito guys, ang prutas na hindi ko alam ang pangalan. Pero kinain ko. Thanks for watching guys.